Hello guys! For today's video, ang ipapakita ko sa inyo ay kung paano mag-book ng vaccination schedule sa Quezon City gamit ang QCVax Easy Portal. So una, kailangan lang natin puntahan yung kanilang website. Ayan, ilalagay ko din sa description page para ma-click nyo na lang ito. Pwede din ito sa mga laptop, sa PC, at sa mga mobile phones. So, kailangan lang natin mag-open ng Google Chrome or kung anumang browser na mas komportable kayong gamitin. Tapos, puntahan lang natin tong website na to. Pangalawa ay i-click ang Register for a Vaccination button. So, meron dalawang button pag pinuntahan mo na yung website. Ang kailangan muna natin ay mag-register at maglagay ng ating mga details. So, click lang natin to, Register for a Vaccination. Pwede kang gumawa ng account sa QC e-Services or mag-login gamit ang Google, Facebook, or Apple Login. Kung wala naman kayo nito ay walang problema, makakapag-register pa din kayo ng vaccination schedule. I-click nyo lang yung Continue without a QC E-Services account. Pagka-click, ito ay pupunta dito sa QCVax Easy Registration page. Kailangan lang natin ilagay yung mga mahalagang detalye na dapat makikita din sa ating valid ID kapag chinek na dun sa vaccination site. Kung kayo ay hindi nakatira sa Quezon City pero kayo naman ay nag-aaral or nagtatrabaho sa Quezon City, ay pwede pa din kayong mag-register dito sa QCVax Easy Portal. La Cruz. Kung kayo ay junior, senior, the third, first, the second, pipiliin nyo lang. Kung hindi naman, leave blank lang. @gmail.com 1111. Ikaw ba ay nag-aaral sa QC? Hindi. Kung nag-aaral to or nagtatrabaho eh. Pwede. So kung hindi kayo nakatira sa Quezon City, pero kayo ay nagtatrabaho, nag-aaral, ayan, dito nyo ilalagay yung pangalan ng kumpanya o paaralan, o sa address kung saan. So ako ay hindi nag-aaral or nagtatrabaho sa QC. So hindi, pero ako ay nakatira sa QC. Priority group. Ito yung mga available na priority group. Kami ay nasa A4. So yun yung pipiliin ko. Ikaw ba ay may allergy sa mga bakuna o sangkap nito? Wala. Ikaw ba ay may comorbidity? Wala. Kailan ka mas available para sa iyong bakuna? Araw or gabi? Easy consult. Ako ay walang easy consult. Tapos, i-check lang natin lahat ng mga consent.
Tapos yung confirmation, and then submit. Oops, may kulang ako hindi na-submitan. Ayun, hindi pala na-click to. So pag may kulang, magka-color red naman yon, katulad ng nakita kanina, submit. Click nyo lang yung yes kapag sure na. Then magpo-proceed na siya dun sa next page. Ang importante dito ay makuha nyo yung reference number. Check nyo and verify kung tama yung mga details na nalagay nyo dun sa form. Kung meron naman kayong maling detalye na nailagay, ay pwede kayo mag-edit ng information. Click lang yung button na to. Sa pag-update ng inyong status, ay meron lamang kayong 5 beses para mag-update ng status. At ang mga pwede lang palitan ay email, mobile number, at yung mga priority group. Kailangan ulit check yung mga consent, click yung verification, tapos isubmit kung meron kayong pagbabago or changes sa inyong detalye na kailangan gawin. Kung okay na, ay mag-proceed din tayo dun sa pag-book ng ating vaccination schedule. Ito ay pwede din dun sa first dose. Second dose, ito din ang ginagamit. Kailangan lang talaga ng reference number. Booster. Tayo ay magpapa-booster. Dapat ay maka 90 days or 3 months na. Since yung second dose naman, 2 months kapag J&J or yung Janssen. Hindi daw kayo pwede bakunahan kung hindi pa ma-meet ang criteria na to. So, click lang natin yung submit. Ayan, kapag ka-click natin yung submit button, merong lalabas dito na date. So, mamimili lang tayo ng date. Ang date ngayon ay January 3. Lahat ng lalabas dito ay pwede itong mga site na to for booster. Ang hindi lang natin alam ay kung ano yung brand ng vaccine para sa mga site na ito. Makikita natin dito yung vaccination site on school, yung address, kung saan makikita yung school, at kung ilan pa yung remaining slot para dito sa lugar na to. Click natin tong Loyola Heights Covered Court. Ayan, meron daw siyang 54 slots na available ba. Tapos, papipiliin din nila kayo ng time kung saan oras yung mas pwede kayo. Mamayang 11 a.m. pwede pa. So, meron na lang dalawa. Kung kayo ay nakapili na ng schedule para sa inyo, click nyo lang yung submit. Ayan. Kung sure naman na kayo at confirm na, i-click lamang yung submit button at yun, meron na kayong slot.
para sa booster na inyong gagawin. So, kung tapos na, kaya pala mahalaga din i-save yung reference number after natin mag-register dun sa portal. Kasi merong mga time na booster ang hanap nyo pero walang available na booster shot sa Quezon City. Kaya ang available lang ay first dose or second dose. So hindi nyo pwede itong piliin kung booster ang kailangan nyo. Kailangan lumabas yung booster dito. So ibig sabihin, hindi pa tayo pwede mag-book ng schedule. So i-save nyo lang to sa mga personal notes nyo para magamit. Magagamit nyo siya sa ibang araw. Kunyari, kinabukasan or next week or next month, meron ng vaccine slot para sa booster. Ay, bisitahin nyo lang ulit yung QCVax Easy Portal. Tapos, i-click nyo lang yung Manage Your QCVax Registration. Yan, dito kailangan yung reference number. So, ilagay nyo lang yung reference number, yung last name nyo, na date of birth, tapos i-verify, and then i-click nyo lang yung button. Tapos, ayan, makikita yung ating details. Andito na ulit tayo dun sa pag-verify ng mga information. Kung tama naman ito at walang naging problema, click nyo lang yung book vaccination. Tapos, ayan, lalabas na yung booster, same rules. Ayan. Kung hindi nyo na-meet yung criteria, ay hindi kayo maaaring mag-proceed. So, kung na-meet naman natin, ay click lang yung submit button. At ayun, makakabook na tayo ng ibang appointment. So, kunyari ay piliin natin January 6. So, lalabas pa din yung vaccination site, yung addresses, kung ilan yung slots para sa araw na yun. Yung submit button, tatanungin kayo kung sure na kayo sa details nito. Kung sure na, ganun pa din, click the submit. So, kung hindi, ay close na lang muna at pwede kayong mamimili pa ng ibang, basta masave nyo lang yung inyong reference number. Maaari nyo ding bisitahin yung kanilang Facebook page, itong Quezon City Government, para makita yung iba pang information tungkol sa pagbabakuna laban sa COVID-19. Katulad nito, noong December 30 ay naglabas sila ng schedule para sa mga booster shots, first dose, at iba pang detalye tungkol sa pagpapabakuna. So ayan, makikita yung brand dito sa kanilang Facebook page. Sana ay nakatulong sa inyo yung ating tutorial video na to tungkol sa pag-vaccine. Kung nagustuhan niyo yung video na ito, please huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Ayun lang, hanggang sa muli. Bye-bye!